Ere yung mga kalabasa, oh.
Maganda yung kalabasa.
Oh.
Pagka nag-ano na yan, pipitas na tayo.
Ayan. Ere langka, oh yan, oh, lang.
Bulaklak na, ayun oh, may bulak.
Oh.
Ay, hindi.
Ere na yung langka.
Pala, may langka pala.
Oh. Eh,
Akala ko wala tayong langka.
maghanap pa ako ng ano nga, ng binhi niyang langka. May papaya, ganda rin, oh. Ayan.
Ito, ang daming sanga-sanga oh.
Nagsanga-sanga na siya, no. Tatanggalin yan, eh. Yun lang.
Di ka nagtanim ng pili dito.
Ayun!
Ayun na, may pili dun.
Ayaw may tulos.
Oh, para alam kung ano yun.
Hmm. Kailan pala mapatay na tong ampalayang ligaw na to. Magsasama sila nung ampalayang ampalayang nakuwi.
Hayaan mo na yan, basta ang palaya. Baka ayain pang maligaw ano.
Oh, baka kung saan payayain eh.
Balik, balik ka rito, punta tayo dun. Tignan mo tong kalabasa. Hinawanan ko, no? Di pinapunta ko yun dito.
Hmm.
Doon na magpunta.
Eh, gusto nga rin, tatago niya yung bunga niya. <laughs>
Ayan, oh. Alokbate.
Ayan, nilagyan ko ng balag yan ah.
Ayaw din mo ano sa balag.
Tingnan mo, mga gusto ligaw. Gusto nila yung kung saan magsusulputan lang. Magagapangan.